Uwi na ako ba?
Oy, boy, halika.
Bye.
Ikaw muna dito. Magkwentuhan tayo.
Okay.
Saan galing?
Dito po sa school. Uwi na po kami.
Barrel?
Oh?
Opo.
Anong grade niyo na?
Grade five po.
Grade five.
Grade five? Oh, ito nahuli oh. O, ba't ito sa kasama niyo hindi naka-uniforme?
Hindi po yan. Hambog lang po yan. Hambog.
Ah, ang buglang.
Eh, hindi ba? Hindi ba?
Ito, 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 ito. May tanong ko sa inyo ha.
Uwi na po eh.
Di po.
Opo.
Ikaw, anong grade mo na?
Grade five po.
Grade five? Oo. Oh. Eh, ikaw?
Kaklase ko po yan siya. Kaklase.
Sino matalino sa inyo?
Ako.
Oo. Oh.
Ako po, matalino po ako sa kalokohan.
Sige, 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 ganito. Tatanungin ko kayo. Ikaw, ano pangalan mo?
Yes.
Cash po.
Ha?
Cash.
Teka lang, teka lang. Ano?
Cash.
Kesh, ikaw.
Kiyan po.
Ah, Kian. Kiss tayo eh.
Rondel.
O, tatanungin kayo. Kesh, ano pangarap mo sa buhay?
Maging sundalo.
Sundalo talaga? O, bakit mo sundalo?
Para gagapang ako sa kwarto.
Ang gagabang? Ano yun? Ang gagapang ka?
Hindi.
O, ang gagapang sa kwarto.
Hmm.
Ang lupit ng pangarap mo, iyo. Ikaw naman, anak.
Barangay po.
O, ba't naman barangay? Yun, oh.
Para po, di, uh, lilibre ko po lahat ng barangay tanaw.
Oh.
Ng kape.
Ibig sabihin, kapitan ka. Ang pangarap, kapitan.
Opo.
Kape.
Yo.
Grabe ang pangarap to. Kaya, ikaw, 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 ito, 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 gusto ko yun.
Rizal.
Ikaw, ano pangarap mo sa buhay paglaki mo?
Bumbero.
Bumbero? O bakit ba't bumbero?
Para lahat ng kalbo susunugin ko ang ulo.
Ah, ayos ah. Ang pangarap niyo pala, kakaiba. Eto, magkano baon mo?
Ano, seventy po.
Isang linggo na yun.
Maghapon.
seventy? Maghapon?
Ay, minsan fifty.
O, fifty ikaw.
Ako po, twenty.
O, ikaw.
twenty.
twenty.
Eh! Eh!
Ngayon, bi- bibigyan ko kayong, tatlo kayo, bibigyan ko yung tigsi fifty.
Sandaan!
Pambaon nyo bukas ha.
Opo.
Tapos, siyempre, nasa lumuhan, nasa lumihan kayo ni Supremo Team KapataK. Kumain na ba kayo?
Di ba po?
Hindi pa po.
Oh, gusto nyo kumain ng lomi?
Opo.
Opo.
At uh, tanong ko sa inyo, masarap ba lomi ni Supremo dito?
Opo!
Opo. Lagi po ako naglolomi dito.
Oh?
Tropa ako.
Kaya nga po.
Tropa ako nila.
Tuwa pa kayo?
Opo.
Oh, sige ha. Oh. Ano masasabi nyo? Bibigyan ko kayo.
Maraming salamat.
Supreme.
Team Kapatak.
Supremo, laging ingat. Team Kapatak.
Ay, yun, ang lupit ng bata to. Oh.